Alam mo ba na maraming Pilipino ang nalilito sa pagkakaiba ng insurance at investment? Ako rin dati, hanggang maintindihan ko ang simpleng pagkakaiba nila. Ang insurance ay proteksyon. Isipin mo ito bilang payong na handang protektahan ka sa mga hindi inaasahang pangyayari. Kapag may nangyaring masama, tulad ng aksidente o pagkakasakit, ang insurance ang tutulong sa mga gastusin. Sa kabilang banda, ang investment ay pagpapalago ng pera. Para itong pagtatanim, nilalagay mo ang pera sa isang lugar na may potensyal lumago sa paglipas ng panahon. Pwedeng stocks, bonds, o mutual funds. Pareho silang mahalaga pero magkaibang purpose. Ang insurance para sa proteksyon, ang investment para sa pagpapalago ng pera. Kaya kung tatanungin ka, alin ang dapat kong kunin? Ang sagot, depende sa pangangailangan mo. Pwede ring pagsabayin para sa mas kompletong financial planning. Kung gusto mo pang matuto, i-like at i-follow ang channel na ito para sa mas marami pang financial tips. Salamat sa panunood, kaibigan!